Idol!
Yan, at una sa lahat, sa ating Panginoon at binigyan tayo ng panibagong umaga. At andito po tayo ngayon dahil meron na naman po tayong panibagong project at nandito po yung mga kasama sa iba na bibigyang ayuda, pero sila ngayon ay yung mga magtatanim naman ng mga gulay ang ating mga kasama ngayon. So, andito sila at sila yung mga nagtatrabaho na sila. Yan, at sa pamumuno ng ating kapitan, na sila ay mga naglilinis na ng kanilang tataniman.
Mga pangkalas ko, inilagay sa basura. Oo. Nakatago na yun eh.
Ayan na mga konsi at naglilinis na sila. Ayan mga konsi, yan yung mga kasali sa pagtatanim. Bali 10 araw silang magtatrabaho dito at ang itatanim nila ay mga gulay. Ayan ay bahagi ng pamimigay ng DSWD. At yan ang bagong patakaran ngayon ng gobyerno. Kailangan kung magbibigay ng ayuda ay medyo may kaunti silang gagawing community service. Bale itong lote na ito ay hiniram lamang ni Kapitan doon sa may-ari para lang magkaroon sila ng matataniman. Yan, at para madali, ginamitan na ng mower.
Hello. Ayan. <laughs> Na mga konsi at nag-uwian na yung mga magtatanim dahil naulan at madilim yung langit kaya malabo itong tumila. At ang usapan na lang ay kung titila na alauna ay magbabalikan sila dito. So ayan, at malinis na yung kanilang ginawa.
Hindi pa putulin pati yung mga ano.
Ayan na mga kakonsi, ito nakapagtanim na sila. Yan na oh.
Si Sarah. Tara. May balita ako sa iyo.
Yan oh. Ito na yung mga naitanim nila.
Diba talaga ano? Pero magaling na si Alam.
Tapos ito pa oh.
Hindi ko alam.
Tapos yan, ito naman ang pechay. Yan, at mga buto pa lang yung itinanim diyan kaya hindi pa makikita. Siguro mga ilang araw pa yan bago sumibol. Yan, at isang araw pa sila nakakapaggawa o nakakapagtrabaho.